Hello, good afternoon po. Happy Sunday sa ating lahat. So ngayong hapon po, i-share ko sa inyo kung paano ako magbigay ng pagkain sa aking mga layers or kung ano yung mga binibigay kong pagkain sa kanila. So tara, samahan niyo ko. Sa mga layer ko po, ito yung mga binibigay ko. Ayan, so ayan po ay madre de agua. So, marami po dito. Nagtanim po ako dito ng mga madre de agua para sa aking mga manok. So by the way, itong madre de agua, pwede rin po ito sa other livestock. Pwede siya sa kambing, pwede sa baboy at other livestock po na kumakain nito. So mataas po kasi ang protina ng madre de agua. So chinachop po ito namin, tapos dinadagdagan ng darak. And then ito po, ang talbos din po ng ating lubi-lubi. Ayan. Ayan, ito. So chinachop namin yan, sinasama namin sa darak, then nilalagyan ng tubig, ginahalo, then binibigay sa ating mga manok. So ang pagbibigay ko po sa kanila ng pagkain ay semi-organic po. Kasi nagbibigay pa rin ako ng feeds na Sanjin, yung layer 1. So ayan, ito po. Then nagbibigay din po ako ng malunggay, may mga malunggay po dito. Ayan, ito. Isa po, nilalagyan ko din ng malunggay yung pagkain ng ating mga layer na manok. Para mas healthy yung mapuproduce nilang mga itlog. Ayan po, nanguha na ako ng mga dahon na i-chop natin para ipakain sa ating mga manok. So, meron po tayo ditong madre de agua, and malunggay at talbos ng lubi-lubi or nyugnyugan para ipakain sa kanila. Lumapit na din po yung iba nating mga layers kasi gutom na sila dahil hapon na. Ayan po, linalantakan na ng ating mga black star yung chinachop kong mga dahon. So mamaya, piyesta sila. Haluan na lang namin to ng darak, then babasain ng tubig, then goods na siyang ibigay sa ating mga manok. So ayan po, nahalo ko na yung ating mga chinap na mga dahon at yung darak. And pwede na po natin ipakain sa kanila. So ayan na po, gutom na gutom na sila. At paborito po nila yung mga dahon-dahon kasi nga they are free range chickens. And maski nga po yung mga natives natin, paborito rin nila yung ganitong mga pagkain, yung dahon, then hinahaluan ng darak.
Pwede rin po tayong magbigay ng dahon ng mulberry, dahon ng napier grass, setaria grass, pwede rin po yung ipakain, dahon ng kawayan, tapos katawan ng saging, pwede rin po ipakain sa kanila. Tapos po pwede rin tayong magdagdag ng dahon ng ipil-ipil pero wag lang pong araw-araw. Kasi yung ipil-ipil, pwede po siya, ay nasa-serve po siya as dewormer ng ating mga manok. So nakakatulong po siya para mabawasan yung mga internal parasites ng ating mga manok. Wag lang pong sobra kasi pwede rin masira yung internal organs ng ating mga manok. That's all for this video. Salamat po sa panonood. Please like, subscribe, and share. And pasupport na rin po ng aking YouTube channel. Salamat po sa inyo and God bless.